Patuloy na pinag-uusapan ng mga netizens ang nakakaaliw na pagtambal nina Ruru Madrid at Bianca Umali sa Kalokalike ng It's Showtime. Ang segment na ito ay isa sa mga paborito ng mga manonood dahil sa nakakatuwang pagpapanggap at mga biruan ng mga kalahok na mistulang kapareho ng mga kilalang personalidad. Nang pumasok si Ruru Madrid sa entablado bilang Kalokalike, agad na napansin ang pagkagulat at kasiyahan sa mukha ni Bianca Umali, na isa sa mga hurado sa segment. Ang kanyang reaksyon ay puno ng kagalakan at hindi maitatangging saya. Isa si Bianca sa mga hinahangaan sa It's Showtime dahil sa kanyang pagiging natural at magaan sa paningin, kaya naman hindi nakapagtataka na ang kanyang pagganap bilang hurado ay nagbigay ng extra saya sa buong palabas. Samantala, hindi rin nakaligtas sa mata ng mga netizens ang iba pang aspeto ng It's Showtime. Ang mga netizens ay patuloy na bumabatikos kay Kim Chiu, na isa ring host sa palabas. Ayon sa ilang mga komento, tila hindi nagugustuhan ng ibang mga tagahanga ang pagiging prangka ni Kim sa kanyang mga opinyon at pakikitungo sa iba pang mga kalahok at co-hosts. Ang kanyang tinutukoy na pagiging taklesa o sobrang prangka ay nagbigay daan sa mas malalim na pagtalakay at paminsan-minsan na pagtatalo sa social media. Maraming mga netizens ang naghayag ng kanilang mga opinyon na maaaring mas maganda kung si Bela Padilla ang papalit kay Kim Chiu bilang host. Isa si Bela Padilla sa mga respetadong personalidad sa industriya at kilala sa kanyang pagiging magaan at maayos sa pakikitungo sa iba. Ang ilang mga tagahanga ay nagmumungkahi na mas magiging angkop si Bela sa hosting role dahil sa kanyang karisma at positibong aura na nakakapagbigay inspirasyon sa mga manonood. Ngunit, hindi rin naman maikakaila na bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang lakas at katangian na nag-aambag sa tagumpay ng It's Showtime. Si Kim Chiu, sa kabila ng mga batikos, ay patuloy na nagpapakita ng kanyang husay sa hosting at patuloy na kinikilala ng marami sa kanyang dedikasyon at pagsisikap. Sa kabilang banda, si Bela Padilla ay mayroon ding malaking fanbase at maraming supporters na naniniwala sa kanyang kakayahan bilang isang mahusay na host. Sa huli, ang mga ganitong isyu at diskusyon ay nagpapakita lamang na ang It's Showtime ay isang palabas na patuloy na nagbibigay ng kasiyahan at kasiglahan sa mga manonood. Ang mga paborito at hindi paboritong aspeto ng palabas ay bahagi ng mga tinatangkilik na elementong nagiging dahilan ng patuloy na tagumpay ng show. Habang ang mga netizens ay patuloy na nagbabahagi ng kanilang opinyon, isang bagay ang tiyak, ang It's Showtime ay mananatiling sentro ng entertainment sa bansa, na nagbibigay saya at ligaya sa maraming tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?